Bakit?
Ano?
Ano, tingnan mo naman si Kiwi pa. Oh, tingnan mo naman yan. Hmm, tingnan mo naman si Kiwi. Dumapa na dito. Aray ko. Hmm. Hmm, hmm. Opo. Huwag malikot ah. Hmm. Naglalambing ang alaga kong Kiwi. Nagmakaawa kasi <laughs> nagugutom na daw siya. Hindi ko pa binigyan ng pagkain. Bakit? Hmm. Ah. Gutom na gutom ka na? Doon ka kay Papa ka manghingi. Doon. Doon ka Papa manghingi. Bigat pa naman, no? Mm. Yan, ganyan siya. Mm. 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 Saan ka naman pupunta?
Yung charger ko dito.
Andiyan yata sa kwarto niya yan, Mel. O kaya ito yata.
Oy! Hindi ba yung cellphone mo? Bye? Eh, yung charger gamit mo? Sa'yo?
Ito, oh. Charger, oh.
Hindi yan. Yung bago kong charger. Dito.
Ba, ba, ewan ko sa'yo.
May, da-
Nandun.
Andyan, tingnan mo dyan.
may dala ka ba? Wala kang dala.
Hindi ko dinala yun. Dito, iniwan ko lang.
Nakita ko kanina, andyan yun, oh.
Alam ko dito lang sa kwarto nito.
Ano, oo nga, nilagay ko dito sa gilid.
Saan?
Yan. Tingnan mo dyan. Wala? O, tingnan mo sa kwarto ni Banban dun sa mga karton na, karton ng sapatos. Hmm. Pumunta na siya. Anong kayang gagawin niya dyan? Oh, ang mata mo kay pula at dilaw. Anong nangyari dyan? Hmm. Kita mo? Bumaba ka na. Baba na. Pakainin na kita. Dali na.